Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tumangkad na nga na po ngayon si Trayce Jackson Davis. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsalita na nga na po si Mitchell Robinson sa kanyang trade sa Los Angeles Lakers. Sinabi na nga po mga katrops ni Coach Steve Kerr sa Golden State Warriors na hindi na nga po siya gagamit pa ng small ball sa kanilang starting lineup matapos nga po nitong sabihin na hindi nga po niya gusto ang ideya na paglagay kay Draymond Green sa kanilang center position. Kaya it's either si Kevon Looney at Trayce Jackson Davis na lamang ang kanyang gagamiting starting lineup sa kanilang mga darating na laro. Sa katunayan, maglalaban nga na po ang dalawang ito sa kanilang training camp kung sino ang mas karapat-dapat na maging starter dito. Pero ayon nga po sa ilang mga insider, medyo malabo na rin naman nga po na gamitin ng GSW si Looney bilang kanilang starting center since nahirapan na nga po ito na makasabay sa ibang malalaking manlalaro sa ilalim ng basket, kaya mataas nga po ang chance na si Jackson Davis na ang kanilang magiging starting center. Sa katunayan, grabe rin naman nga po ang ginawang effort nito ngayong off-season para mapa-improve ang kanyang laro at mapalakas ang kanyang pangangatawan. At sa kaswerte ang palad pa nga po mga katrops, ay may lumabas pa nga pong balita na tumangkad pa nga po ito ng 1 inch dahil simula nga po sa pagiging 6'9" nito last season ay umangat na nga po siya sa 6'10". Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsalita na nga na po si Mitchell Robinson sa kanyang trade sa Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na posible nga pong isunod na i-trade ng New York Knicks ang kanilang center na si Mitchell Robinson na kasalukuyang pinag-aagawan ngayon ng mga kupunan. Sa katunayan, napakarami nga na pong mga kupunan ang tumatawag at nag-inquire na nga po patungkol sa trade value nito at kung paano nga po siya makukuha sa pamamagitan ng isang trade. At isa nga po sa mga nabanggit na kupunan dito ay ang Los Angeles Lakers na nangangailangan rin naman ngayon ng isang legit na big man. Well, kakailanganin muna nga na pong ibigay sa Knicks ang kanilang mga players na sina Jaxson Hayes, Jalen Hood-Schifino, Gabe Vincent at isang future first round pick kapalit ni Mitchell Robinson. At kasabay nga po niyan ay marami na nga po sa mga Lakers fans ang sumang-ayon sa ganitong klaseng trade, lalo pat malaki nga po ang maitutulong nito sa kanilang team para maging isa na nga po silang ganap na legit na championship contender. Pero syempre magdedepende pa rin nga po ito sa magiging desisyon ng Los Angeles Lakers kung makikipag-trade sila sa Knicks o hindi. Ngunit kung si Mitchell Robinson nga po ang tatanungin, hindi rin naman nga po niya nagustuhan ang pagsilabasa ng mga trade rumors patungkol sa kanya ng mga nagdaang araw. Ayaw pa rin naman nga daw po niyang umalis sa Knicks at lumipat sa ibang kupunan, gayong mas gusto pa rin nga po niya na maglaro dito kesa mai-trade sa kalagitnaan ng regular season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.